Ang kaguluhan sa Israel ngayon ay dulot ng propesiyang pinaniniwalaan ng mga Hudyo. Darating ang Mesiyas kapag naipatayo ang ikatlong templo. Mababasa ito sa libro ni Jeremiah na ang sabi, sa mga araw at panahong iyon, aking pasisibulin para kay David ang isang matuwid na sanga at siya'y magkawad ng katarungan at katwiran sa lupain. Sa mga araw na iyon ay maliligtas ang Huda at ang Jerusalem ay maninirahang tiwasay. Ayon sa mga rabi, sa mga huling araw na isasalba ang lahi ng Huda at ang Israel ay parehong mamumuhay ng matahimik. Ipinagpatuloy ang propesiya sa libro ni Isaias na ang sabi, at mangyayari sa mga huling araw na ang bundok at maitatatag bilang pinakamataas sa mga bundok at itataas sa ibabaw ng mga burol at lahat ng bansa ay pupunta roon. Maraming tao ang darating at magsasabi, halikayo at tayo'y umahon sa bundok ng Panginoon, sa bahay ng Diyos ni Jacob, upang turuan niya tayo ng kanyang mga daan at tayo'y lumakad sa kanyang mga landas. Ilan lamang ito sa mga palatandaan ng propesiya ng pagbabalik ng Mesiyas sa mundo ng sanlibutan. Ayon sa paniniwala ng mga taga roon upang isalba ang lahi ni Jacob. Pero kailangan munang maipatayo ang ikatlong templo na paghaharian ng Mesiyas at dahil dyan ay nagbunga ito ng napakalaking problema. Dahil ang ikatlong templo na nais ipatayo ng mga Israel ngayon sa tuktok ng Temple Mountain o isang maliit na burol kung saan nakatirik ang Al-Aqsa Mosque, isa sa mga pinakasagradong gusali, hindi na lamang para sa mga Palestinian kundi para na rin sa mga Muslim sa buong mundo. Ang paghahanda ng mga Israeli sa nais nilang ipatayong ikatlong templo ay nagdulot ng sakit ng ulo para sa mga kapitbahay nito. Marami na ang dumadako sa nasasakupan ng Temple Mountain at ginagambala ang mga Muslim na sumasamba sa moske. Minsan kung may pagdiriwang mga taga-Israel, pinagbabawalan ng mga Palestinians na umakyat sa Haram al-Sharif upang sumamba. Bawal din pumasok ang mga hindi Muslim sa loob ng moske pero may mga Israeli ang nagpipilit na makapasok. Maraming mga paghukay ang sinasagawa sa paanan ng Temple Mountain na hindi nagugustuhan ng mga Palestinians. Dahil dito, tila napundi na ang mga Muslims at naubos na ang kanilang pasensya. Kaya nanawagan ng Al-Qassam Brigade sa lahat ng mga Muslim at mga Arabo, lalo na sa grupo ng Hezbollah, upang labanan ang kanilang mortal na kaaway. Pigilan ang sinasabing paglapastangan sa moske ng propeta. Sa kabilang dako ay tumugon na rin ang Israel sa pag-atake ng Palestinians at sinasabing sila ay handa kung magkaroon man ng giyera. Ayon din sa pamunuan ng puwersa ng Israel, pagsisisihan umano ng kanilang kalaban ang kanilang kapangahasan. Matitikman umano ng Palestine ang hindi pa nila natikmang sakit at hirap mula sa Israel na kailanman ay hindi pa nila nararanasan.
Sa kasalukuyan ay maraming tao at sibilyan ang pinaniniwalaang dinukot ng mga Palestinians, marami na ring mga namatay at patuloy pang hinahanap. Ano nga ba ang ikatlong templo? Ang ikatlong templo ay may napakalawak na espiritual at simbolikong kahalagahan para sa mga Kristiyano at Hudyo. Para sa mga Kristiyano, ang pagtatayo ng ikatlong templo ay maaaring kumakatawan sa huling katuparan ng mga pangako ng Diyos at ang pagtatatag ng kanyang kaharian sa lupa. Para sa mga Hudyo, ang muling pagtatayo ng templo ay kumakatawan sa isang mahalagang hakbang sa pagtubos at pagpapanumbalik ng Israel bilang isang bansa. Ang pagtatatag ng ikatlong templo ay pinaniniwalaan ng marami na malapit na nauugnay sa pagkakasunod-sunod ng mga kaganapan na humahantong sa katapusan ng mga panahon at pagbabalik ni Hesukristo. Si Apostol Pablo sa kanyang ikalawang liham sa mga taga Tesalonica ay nagsabi na ang tao ng kasalanan o ang Antikristo ay uupo sa templo ng Diyos at ipapahayag ang kanyang sarili bilang Diyos. Ang talatang ito ay nagbibigay ng karagdagang suporta sa ideya na ang pagtatayo ng ikatlong templo ay isang makabuluhang kaganapan sa pagsasalaysay ng huling panahon. Ang pagtatatag ng Estado ng Israel noong 1948 ay nagpasigla sa pag-asa at haka-haka tungkol sa ikatlong templo. Itinuturing ng marami ang paglilibang sa isang tinubuang bayan ng mga Hudyo bilang isang kinakailangang kondisyon para sa pagtatayo ng templo. Ang paniniwalang ito ay humantong sa pagtaas ng interes at pag-aaral ng mga hula sa Biblia na may kaugnayan sa ikatlong templo at sa mga huling panahon. Sa pagsulat na ito, maraming mga hadlang sa politika, relihiyon at logistics sa pagtatayo ng ikatlong templo. Ang pangunahin sa mga ito ay ang katotohanan na ang Temple Mountain, kung saan matatagpuan ang mga nakaraang templo, ay kasalukuyang lugar ng mga banal na lugar ng Islam, ang Dome of Rock at ang Al-Aqsa Mosque na may malalim na relihiyoso at makasaysayang kahalagahan para sa mga Muslim. Anumang pagtatangka na itayo ang ikatlong templo sa lokasyong ito ay walang alinlangan na magreresulta sa makabuluhang salungatan at tensyon sa pagitan ng mga Hudyo at Muslim. Ang konsepto ng ikatlong templo ay naging paksa ng malaking pagkahumaling at debate sa mga Kristiyano at hindi Kristiyano. Ang interes na ito ay pinalakas ng maraming propesiya sa Biblia na tila hinuhulaan ang pagtatayo ng ikatlong templo sa Jerusalem. Ang pagtatayo ng templong ito ay pinaniniwalaan na isang mahalagang kaganapan na maghahayag ng wakas ng mga panahon, ang pagbabalik ni Hesukristo at ang pinakahuling katuparan ng plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Ang lumang tipan ay naglalaman ng ilang mga propesiya tungkol sa hinaharap na pagtatayo ng ikatlong templo. Halimbawa, ang propetang si Ezekiel na nabuhay noong panahon ng pagkatapon sa Babylonia ay nagtalaga ng 9 na kabanata ng kanyang aklat sa isang detalyadong paglalarawan ng templo.
Tinukoy niya ito bilang isang hinaharap na santuario na itatatag ng Diyos sa banal na lupain, bagaman pinagtatalunan ng ilang iskolar kung ang paglalarawan ni Ezekiel ay tumutukoy sa literal na muling pagtatayo ng istruktura ng templo o may makasagisag na kahulugan. Sa Bagong Tipan, si Jesus ay nagpropesiya tungkol sa pagkawasak ng ikalawang templo, ngunit binanggit din ang isang hinaharap na templo. Tinukoy ni Jesus ang isang kasuklam-suklam na itinayo sa banal na lugar na pinaniniwalaan ng maraming skolar na kumakatawan sa isang karumihan ng ikatlong templo bago ang katapusan ng panahon. Karagdagan pa, binanggit sa Apokalipsis ang pagsukat ng isang templo sa hinaharap at ang mga mananamba nito na nagbibigay ng higit na paniniwala sa ideya na ang isang ikatlong templo ay itatayo. Ang pag-unawa sa konsepto ng ikatlong templo at ang propetikong kahalagahan nito ay nag-aalok sa mga mananampalataya ng isang sulyap sa paglalahad ng plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Bagamat hindi natin alam ng may katiyakan kung kailan o paano itatayo ang ikatlong templo, ang Biblia ay nagbibigay sa atin ng maraming impormasyon tungkol sa kung ano ang ibig sabihin ng pagkakatatag nito para sa mundo at pagbabalik ni Hesukristo. Bilang mga Kristiyano, mahalagang mapanatili ang isang mapagpakumbaba at mapagbantay na paninindigan tungkol sa mga huling panahon at pagtatayo ng ikatlong templo. Hinihikayat tayo ng Biblia na maging handa at maging mapagbantay sa ating pananampalataya na kinikilala na tayo ay bahagi ng isang banal na plano na nagtagal sa maraming siglo at patuloy na ginagawa ito. Sa huli, ang ikatlong templo ay nananatiling isang misteryoso ngunit nakakahimok na bahagi ng Kristiyanong salaysay. Ang potensyal na pagtatayo nito ay nagtataglay ng malalim na espiritual na kahalagahan at isang makapangyarihang paalala ng kapangyarihan at soberanya ng Diyos. Samantala, makakatagpo tayo ng kaaliwan sa kaalaman ng mga plano ng Diyos ay natutupad ayon sa kanyang perpektong panahon at na ang kanyang mga pangako ay matutupad.